Ako dahil si Rex, ang trabaho is a trust staff. dabaw nga branch. Uh, Na-interest ko nga manarbaho dito sa Rapi Microfinance tungod sa life insurance nga ginatag nila sa pamilya. So mo na isa, labi na karoon nga kinahanglan yun na to ang insurance kay daghan o mga sakit. So si Rapi is dako po tabang impact kahit sa insurance. Dili lang ang trabahante, ang maka-covered, mas mag mga anak ugang ang ato ang asawa. Sa karon wala pa may mga kalisod nag-arise kay pa man Sa trabaho, ganahan ko nga sa mga client, makatabang ta silang pang Gusto na nga dili lang kay nakatabang ko, nakapautang ko sa ilaha nga maulang na siya nira, nga dira akong daman. Ang gusto din ako is buhaton kun lang modelo nga sa paglambo nila sa ilang negosyo pohon mabuhat po og modelo ang Rabi Microfinance